Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Today's video ay samahan niyo ako na mamili. Hindi ako actually lalabas ngayon kasi bihira na talaga akong mamili sa labas. Kasi may mga delivery na ako galing sa dalawang online store. Tapos yung mga hindi ko nabibili sa kanila ay usually sa Shopee at Lazada ko na in-order. At minsan, dahil araw-araw sumusundo yung asawa ko sa anak namin bunso sa bayan, so inuunti-unti kong pabilihin siya ng mga kailangan ko dito na nabibili ko lang sa bayan. Kaso guys, yung kahapon, pinabayad ko yung asawa ko ng bill sa tubig doon sa taas sa paupahan. Kami kasi muna ang nagbabayad kasi hindi gamay nung umuupa sa taas kung saan yung bayaran. Dapat ang babayaran nila 100 lang, minimum lang. At kaya napatunayan namin mali-mali yung kwenta nila kasi chinek namin yung kontador, mali yung kanilang reading. Mali-mali, hindi nagtugma. So para mabawi ko yung binayad namin, kailangan kong pumunta ng personal guys at para hindi malipasan yung reklamo ko. So yan guys, nandito ako ngayon sa bilihan ko ng grocery sa bayan. At take note, nag-iba na naman sila ng pwesto. Lumipat na naman sila sa dating ito. Sa loob ng 3 taon, sa loob ng isang taon, nakatatlong lipat-lipat sila. Ngayon mangangapa na naman ako, nahihilo na ako kung saan na naman hahanapin yung mga items na kailangan ko. Nakakaloka! Bakit pabalik-balik sila? Paikot-ikot ng pwesto. Sa totoo lang, nakailang ikot-ikot na sila. Depende sa mayor. Nung nag-iba ng mayor, bumalik na naman sila dito. So, ito yung binibilang ko guys. Dito sa amin. Nahanap ko yung Bubble Joe. Kasi yung Bubble Joe, ang pinakamabentang bubble gum sa akin. Pero hindi ko makita. Kanina pa ako naghahanap. Oh my God. So ngayon, minimemorize ko na naman yung mga pwesto nila. Kada sila ililipat, kailangan ko i-memorize para mabilis ako sa paghanap ng bibilin ko, para mabilis ako mamili. Pero ngayon, OMG, nasa na ba ako?
So, nakausap ko yung cashier habang nagpapan siya ng mga pinamili ko at sabi nila kaya daw sila lumipat ulit dito at bumalik kasi yung dating pwesto nila marami silang alagang mabait.
Yung mga pwesto ng chichirya. Chichirya. At may dilata din eh, sa chichirya section.
Inuubos yung mga paninda nila, nalulugi sila. Kasi yung pwesto na yun ay maraming paglulusutan yung daga. Hindi katulad dito, concrete talaga yung pwesto na to. May kisame. Doon sa inalisan nila, wala talagang harang yung mga parteng ilalim.
Ay, see you guys. Hanapin ko muna ang hinahanap.
Kaya nakakalusot yung daga kahit anong gawin nilang pagtatrap.
Walang tangkay, isa lang.
Hindi naman sila pwede maglason daw kasi mangangamoy. So balik sila dito. Pero dati naka ilang lipat sila kasi pinagigiba to ng mayor.
Bili na kayo ng Crocs. Tabay na.
Yan yung malapit sa hagdan.
Guys, ito na Tapos medyas.
Yan ay extended hanggang doon pa yung may tiles. Kaso lagi silang pinagigiba ng mayor dito dati.
<laughs> Nakapilit.
Hindi ko alam kung bakit.
<laughs> Hanap ulit.
Saan?
Ah, i-memorize ulit natin.
Kaya nga napkin. Nasaan ang mga napkin kaya?
Hindi ko rin ho alam. At nga ngayon ako nakabalik dito.
Ay, nako. Saan ka pagtanungan dito?
May memorize ulit natin ang pwesto.
Kaya,
Ah, walang Juicy Cologne na maliit. At isang piraso lang. Anong gagawin natin dito? Hindi mapuno-puno stand ko to. Stocks nila kulang din eh. Aceite de manzanilla. Sarado pa nga ni. Ako pa nga ni ang magbukas nga ni. Daming baby sa amin. Kaya malakas ang aceite de manzanilla. Hindi naman ganun kalakas. Hindi naman fast moving kaso mas mabili ngayon kumpara dati. Ano pa ba? <laughs> Oh, 'di ba? Sila nagtitinda din naman ng gamot. Sabi sa inyo, hindi naman sila butika. Ay, pero yung anak niya pala pharmacist. Sorry, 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 sorry. <sighs> Diyos mio, Marimar. So, dito may baby oil, doon may baby oil. Oh, 'di ba? Parang bagong lipat lang sila. Wala pang laman yung iba. Actually, ito na yung pinakakauna-unahang pwesto nila. Kaso, dami nilang pinaglipatan guys kung saan saan na kami tinataboy. So, dito tayo sa labas. Dito yung counter nila sa labas. Smile. Kaya may sweet jasmine kayong ganitong 25 kilos. Magkano?
130.
130?
Ang royal na ito?
Tumaas.
Hindi ko lang alam kung kukuha pa. So ito guys, tatanong ko sa inyo kung sinong mga nakaka-encounter na to na yung mga cashier ay kulang yung sukli nila. Kunyari nito, ang butal ko ay 40 centavos lang pero ginawa niya ng piso kaya sinuklian niya ako ng 8 pesos, dapat 9 pesos ang aking sukli.
So ito guys, yung total na binayaran ko, 2,241.40, pero ang siningil sa akin ay 2,442. Baka sabihin niyo centavos lang. So yan yung nakita ko sa post na ano, naking 100 piraso yung nakulangan nila ng ganyan malaki ding halaga. At ito yung sukli niya sa akin. 8 pesos kasi binigyan ko siya ng 2,250. So yun guys, pupunta ako sa Cebuana Lhuillier para magpa-cash in kasi di ba yung Dragon Pay hindi na siya pwede. So another vlog yun guys. See ya. Ano tayo, Pure Foods na jumbo, 1 kilo.
Ano pa?
Tapos burger patties, yung nasa cup, saka yung crispy. Tig dalawa.
Ilan?
Saka Shanghai.
Ilan?
Tatlong Shanghai po.
So ito yung paninda ko na medyo humina sa akin simula nung nagkaroon ng Save More dito na may murang bilihan ng mga karne. Mas prefer na ng mga magulang na pabaunin yung mga anak nila ng mga lutong karne, yung mga manok, mas mura.
5 lang yan.
So humina ito sa akin ngayon. Dati kasi sobrang dami kong stock nito, lahat ng variation ng frozen foods.
Ayan guys.
Guys, nandito ako sa palengke namin. Bumili akong frozen foods, tapos ayan, flex ko lang yung eco bag, yung tote bag na shinare ko sa inyo noong nakaraan. Nandito kami sa palengke. Binidyohan ko yung bilihan ng dishwashing Max Glow para pakita ko sa asawa ko. At ang kilo ng sibuyas ay 150 dito sa amin. So tinitimbang ko siya, nilalagay ko sa kiluhan ay 200 pesos. So dito na yung tricycle ko. Ako lang mag-isa guys, o ako nag-drive. Ayan yung bigas na binili ko. 1,120 pesos na yung
Ay, Diyos mio, Marimar.
ayan, tapos after nyan, na iniwan ko muna yung pinamili ko doon sa isang grocery store. Pupunta naman ako sa munisipyo kasi yung anak ko nandoon kumukuha ng educ assistance. Nagmamadali ako kaya iniwanan ko na yung mga pinamili ko kasi sabi niya malapit na raw matapos. Sobrang init lang ngayon guys, kaya pala sobrang init, uulan maya maya. Ayan, start na natin. <laughs> Ayan ang pormahan ng driver na tindera. Yung asawa ko naglagay ng trapal kasi umulan nung kahapon, hindi niya na tinanggal kasi basa pa raw. Ngayon naman abala sa akin. So yan, nandyan tayo. Diyan ako bumili ng bigas guys. Marami akong binibilhan. Diba kanina nagtanong ko 1,130. So mahal doon ng 10 piso. Kaya hindi ako doon bumili. So nandito ako sa munisipyo. Pagdating ko wala na yung anak ko. Namasahe na palabas. Ay nako, Diyos ko po Rode. Hindi man lang nag-chat na siya umalis. Sayang ang punta ko. Pero tinanong ko kung pwedeng isama yung isa kong anak pa sa educ assistance, hindi na raw pwede. So nandito na kami sa Dali. Kasama ko na yung anak ko. Sinundo ko na lang siya. Ito yung kauna-unahang Dali dito sa amin sa bayan namin. Medyo puno na siya, hindi katulad nung bagong bukas siya. So may mga items lang ako na dinadayo dito na dito ko lang nabibili. May nabibili sa Lipa pero sobrang layo kasi yung Lipa guys sa amin. Kaya dito ko na dinadayo. Ayan. Slow motion pala to. Ayan, merong bagong bukas na Dali doon sa kabilang side ng ano namin, bayan.
Hi guys, nandito ako sa Dali. Ayan, pakita ko.
Kaso hindi ko sure kung kompleto pa yun. Kaya dito muna ako dumiretso.
Namimili ako ng mga binibili ko.
So yan guys, ikot-ikot lang tayo pero kakaunti lang naman bibiling ko dito kasi kapapamili ko lang dito noong nakaraan.
So, hanap tayo.
At yan guys, haggard. <laughs> Mag-drive ka ba naman na mag-drive sa ano, buong bayan ng San Jose, inikot ko na ng inikot.
Sugar.
Tapos yan, check ko lang. Alam niyo dito sa Dali, mura lang talaga dito.
Sugar.
May mga items dito na kapresyo lang ng grocery.
Kaso kulang. Sugar.
Pero hindi ko na yun binibili kay Dali. Kay grocery ko na binibili. Para hindi na ako magbubuhat. Alam niyo naman kasi dito kay Dali, kanya-kanya tayo ng ano, pake. So ito mura lang din yung asukal dito.
Marami pa akong sugar.
Kaya binibili ko na rin dito.
Ay, in-order ako sa grocery.
Kaso yan, may stock pa nga akong asukal.
Dineliver kanina.
Kaya konti lang yung binili ko. Kaninang umaga, buti naabutan ako ng magde-deliver ng grocery.
Okay.
Hindi pa ako nakakaalis.
Init sa labas.
Naliligo ako. Nakatapos lang ako lumabas kasi wala akong iniwan na ano, pera dun sa kaha. So, ako pa rin ang lumabas kahit galing ako sa CR <laughs> nakatapis.
Ito.
Nagtago-tago lang ako.
Magkano ito?
Kasi hindi ko na-expect may na-place order pala ako na worth 800. Di ko alam kung napindot ko ba yun o ano ba. Tapos ito yung mabenta sa akin, yan, marshmallow.
Ito mabenta sa akin, guys.
Maraming bumibili sa akin bata niyan.
Ang presyo nito ay 6.75.
6.75 yung puhunan. Ayan, bili tayo niyang marami. Mabilis lang yan sa akin maubos.
Ano ito?
Sinasabit ko lang siya sa tindahan.
Milk chocolate lentil.
Tapos yan, may mga ibang items na mga ginagaya-gaya nila sa mga original.
Meron ako binili dito ng ganito. Yung parang Coco Shots.
Ito, meron ito sa bilihan ko sa Lipa. Kaso, ayun nga, katulad na sabi ko, malayo kami sa Lipa.
Parang ano, Coco Shots. Ito pa.
Kaya dito na lang. Magandang bagay din na merong Dali. Huwag lang tumapat talaga sa'yo.
Hindi mabenta. Ang presyo niyan ay 6 bentahan is.
Na talagang tapatan. Kawawa talaga yung mga sari-sari store na natapatan ng ano, no, Dali.
Tapos, chocolate na ganito. Yung isang flavor, wala na.
Kasi dito na talaga pumupunta yung mga residente sa lugar nila. So, hindi ko na binilang. Basta ko nilalagay doon yung ano, <laughs> yung marshmallow, ice cream marshmallow.
Ano pa?
So, yan guys, marshmallow ba laman nun? So, icing yata ang laman nun.
Ben, pagbuhat mo nga ako ng isang case na tubig na ganito.
Ito naman, mabenta sa akin yung tubig kasi 'di ba, meron kasing mga ano na hindi sila makabili ng tubig na de-container, yung de-refill kasi walang magbubuhat.
Sa ilalim.
So, ito yung minsan pag naubusan sila, lalo na yung umuupa sa akin sa taas.
Saka yung maliit. Yan yung binibili. Ano ba yun? Nakatatak ba yan? Magkano ito?
So, pag wala pa yung partner niya tagabuhat, ayaw niya magpabuhat na sa iba.
Ito na lang.
So, gusto niya yung partner lang, baka selosa. <laughs> Mga nagsiselos.
Ay, peraso lang, Ben.
Ayan, nagbago isip ko. <laughs> 10 pieces lang pala kasi iba yung tatak niya. Pero masarap naman tong wet. Ano yan, manamis-namis. So, yan lang muna. Ang bibilin natin. Tapos, lumpia. Try natin lumpia.
Ang nagustuhan ko dito kay
Dali mga kasari, hindi sila nagte-take advantage dun sa price increase. Pag kung ano yung petsang ibinigay, hanggat may stock din sila, hindi sila nagtataas ng presyo.
Ah, yung ano dito, price 15.25.
Katulad nung dati, nagtaas ng presyo yung mga Ginebra, yung gin, yung bilog, yung 4.
Ano pa?
Nagtaas na sa ibang supplier, hala, paunahan sila magtaas. Pero kay Dali, consistent kung hindi pa nag-abiso na magtataas, hindi sila nagtataas talaga.
Grocery ako umorder, live ko bukas, September 10, nood kayo, doon kayo umorder.
So, yun ang kagandahan kay Dali.
Focus nyo lang.
Kaya makakabili ka pa rin ng mga murang presyo.
Order nyo doon sa so, yogurt.
Ayun nga lang ay ubusan dahil nga tinatarget sila ng mga wholesaler or saka ano, yung mga sari-sari store owners, nagpapakyaw na agad.
Ano ito? Ay.
Kasi nga alam nilang nagtaas na, kay Dali lang yung pinakamura dahil hindi nga siya nagtataas. So talagang late na siya nagtataas, yun ang kagandahan sa kanya.
May bawang sila, 20.
Yun ito, lagi kong binibili kay ano, Dali yung Boy Bawang. Tapos may mga soju din sila. So sa mga wala pang Dali dyan, maganda to oh. Ang requirements lang nito, kung may lupa ka, pwede mo parentahan sa kanila.
Ano sili?
May required lang na size yung lupa para nila marentahan. So dagdag income yun kung may nakatiwang ka diyang ano, lupa.
Masarap kaya dito yung itlog na pula.
Kay Dali mo na parentahan.
Masarap ito, bago lang.
Kasi nagtingin ako kung paano mag-ano, rerentahan lang daw nila yung pwesto mo.
Itlog na pula, masarap. Ano tayo itlog na pula? Pag mamimili kayo ng itlog na pula, piliin niyo yung mabigat. May mabigat yan, guys. Ibig sabihin, solid ang laman, walang hangin. <laughs> Naks. Pero parehas pala. Baka tinimbang na nila to. Wala akong mapili.
Doon na lang sa malaki. Okay. May paminta, curry powder, cinnamon powder, tuyo. Ang tuyo ay 18 pesos. Bisugo, 25. Black pepper, 14. 14? 10 pieces ang laman. 2, 4, 6, 8, 10. Okay. Pwede sa dos. Nga yung mais eh. Hindi masyado matamis. Ito na lang melon. Ay, matamis din yan.
Mamaya mo na ilagay dyan.
Oh.
Tutunaw agad.
Mantika, 37. Dati, 25 lang. OMG. Yung masarap. Burger patties. Burger patties. Burger patty 60. Benta mo 70. May tubo ka 10. Diba? Ano pa? Kiam. Giniling. Pork, ground pork giniling. 135 ang kalahati. Magkano yun? 270? Aray ko, ba't dikit-dikit? Sarap tong ketchup. Clearance. So, hindi talaga ito mabenta. Wala kasi itong lasa. Tapos, yung kanyang biscuit na durog dun sa ano, yung pinaka-cream, oh. Natutunaw lang. Pupunta sa ilalim. Kaya once lang ako bumili niyan. Okay, tama na. Uwi na tayo. May live bukas. Doon ako order. Okay, okay. Naku.
Saan lalagay?
Yung pa pala isang case na tubig. Bakse, bakse.
990. Yeah.
Kaya mo ba? Wow! Nakalimutan ko na yung grocery ko doon kanina. Babalikan ko. Ayan na, basa na. Hello guys, so nakauwi na ako galing sa pamimili at sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Ayan oh. Sobrang lakas. Basa ako. Kasi barado yung daanan ng tubig dito, kaya bumabaha sa terrace namin. At kami lang ng anak ko dito. At ayan guys, yung pinamili ko hindi ko pa nadi-display. Whew! Tagal nag-drive tapos nabasa ang kamay. Grabe na to, kaya ako napapasma. So, yan lang guys. Salamat sa inyong panonood. Kalimutang i-like, share at i-subscribe ang video na ito mga kasari. Bye-bye. Happy selling. God bless.
You and me, you and me, you and me, you and me.